So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Sky Garden dito sa Mall of Asia. At itutour ko po kayo dito ngayon kasama ko yung aking videographer si YP. Ayan. So iikutin natin tong buong Sky Garden para makita nyo po at para may idea na rin kayo. Pag pumunta po kayo dito, napakaganda dito guys. So let's go! <laughs>
2 hours later.
Shout out nga pala sa lahat mga idol. Tara at itutour ko po kayo dito sa loob ng Sky Garden Mall of Asia. Ayan, kasama ko nga po pala dito ngayon si YP. At pagdating na pagdating nga po pala namin dito ay pumunta at sumakay kaagad siya dito sa may swing at maglaro dito sa may playground kasi never daw talaga nila na-try ito nung maliliit pa sila. Kaya ngayon lang daw talaga niya masubukan dito pa po sa loob ng Sky Garden Mall of Asia. At ayan, ipapakita ko nga po pala sa inyo yung napakalaking Ferris wheel dito sa likod ng MOA sa may seaside banda. At talaga naman na kapag nandito ka po sa taas ng Sky Garden ay talagang napaka-overlooking po. Kitang-kita po ang dagat dito at syempre hindi po maiwasan ang mag-selfie-selfie at mag-picture-picture kapag nandito tayo sa taas para makita po yung magandang view. At meron nga po pala dito napakalawak na park sa taas ng Sky Garden dito po sa taas ng Mall of Asia mga idol, na talaga naman na kapag pumunta tayo dito kasama ang buong pamilya ay talagang mag-i-enjoy po tayong lahat dito, lalong-lalo na po ang mga bata.
Wow!
At libre lang din naman kasi kapag pumunta ka dito, wala po siyang bayad. Kaya kahit sino po ay pwedeng pumunta dito sa taas ng Sky Garden dito po sa may taas ng Mall of Asia mga idol. Ayan po. At napakaganda at napakarami po ng mga design nila dito. Talaga namang hindi ka magsasawa dito kakaikot kasi ang dami mong makikita ng mga nagagandahang mga design po dito. Ayan po, kadalasan po kasi naririnig lang natin ang Sky Garden dati ay sa Baguio, pero ngayon po ay meron na pong Sky Garden dito sa taas ng Mall of Asia. Ayan po si YP, syempre nangunguna po yan para makita siya sa video natin kuno. Ayan, feeling sexy yan. Talagang sexy naman, di ba? <laughs> Sexy yarn. Ayan mga idol, oh, napakalawak po talaga dito ng area nila sa may Sky Garden. Ayan mga idol, at dami, kung mapapansin niyo po, ang dami rin po namamasyal talaga dito kasi nga talagang napakaganda ng view dito sa taas at talagang ramdam na ramdam mo yung lamig at ng simoy ng hangin dito kapag nandito ka po sa taas. At dito nga lang din po talaga ako nakakita sa Sky Garden ng sahig na umiihi. Ayan po mga idol, oh. Akala ko kasi kanina fountain po yan, pero di ba kadalasan pag fountain eh, yun yung tubig na mataas na sumisirit. Pero dito po, ayan po, parang ihi lang, kaya sahig po na umiihi yan. At dito ka lang din talaga makakita sa Sky Garden Mall of Asia ng hagdan na tubig ang dumadaan, hindi po tao, di ba? <laughs> Kasi kadalasan pag nakikita natin mga hagdan sa mall ay tao po ang dumadaan, pero dito po sa Sky Garden ay ang hagdan po nila dito ay tubig po ang dumadaan mga idol. Ayan.
Sinubukan ko nga sanang umakyat po doon sa taas kaso sabi nga po ng guard ay bawal daw pong umakyat doon sa taas kaya hindi na po ako tumuloy. Kaya dito na lang po tayo sa may bandang baba kasi napakarami at napakaganda rin naman po ng mga view dito na makikita po natin. Ayan mga idol, kitang-kita din naman talaga sa ating video at meron din po doon sa dulo na talagang naglalambingan silang dalawa.
有人。
Nakakainggit naman, talaga naman, di ba? At ito po ay dito tayo sa may kabilang side naman at andun nga po pala si Wifey sa kabila at sabi niya nga po ay picturean ko daw pa siya. Ayan, kitang-kita naman. Feeling sexy naman talaga. Napakaganda kong asawa. <laughs> At ayan, may nakita nga po pala tayong isang magandang dilag din na sana ay kukunin ko yung kanyang pangalan kaso hindi ko na itinuloy at baka tayo ay ma-outside di Kulambo mamaya pag uwi ng bahay, di ba? Ayan po. Ayan, talaga naman napaka-sexy po ni ate. Ayan, tingnan mo natin ulit. Alright. Wow, wow. Talagang mapapawaw ka. Ayan. Ito po ay napakalawak talaga dito ng Sky Garden nila sa may taas ng Mall of Asia mga idol. At this time nga ay nilapitan ko si Wifey kasi parang ang layo ng tingin niya at parang ang lungkot niya. Sabi ko nga ay magpicture-picture muna kami kasi sabi nga ng iba ay hindi daw makukumpleto yung pagpunta mo dito sa Sky Garden kapag hindi ka nagpicture-picture at nag-selfie-selfie. At sabi ko nga sa kanya, i-picturean niya muna ako mag-isa, yun pala ay naka-video. So sana po ay nag-enjoy po kayo sa tour natin dito sa Sky Garden Mall of Asia. So thank you so much and God bless po sa ating lahat mga idol. Alright.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, they're cold. Loose up.